Oh, sarap po.
May sisig ba kami ate?
Ayan, may ensalada.
Yes, meron po.
Liempo. Ayan, ayun pa pala. Yun, tsaka yung kanin.
Meron pa po.
Ang masarap na pansit canton. Oh. Uh, masarap. Yan ang bestseller din natin nila. Kasi welcome to Kabaning. Alright. Meron pa rito bilmit. Ah, pwede kayo mamilmit dito kay Kabaning uli. Ayan po ang ating mga kubo. Umorder na kami. Ang in-order namin ay inihaw na liempo.
Kalahati.
Ah, pinaputok.
Kunan mo nga kami niya itong vlogger na to. Teka, teka.
Pinaputok na bangos. Tsaka pansit canton. Tsaka yung, ano ba yun? Sisig.
Teka, kuya, sige.
Bangos. Oh, sarap po.
May sisig ba kami ate?
Ayan, may ensalada.
Yes, meron po.
At meron pa ngayon. Eh, ito masarap po. Pansit canton. Oh, yummy.
Bakit nga ba mahal kita?
At ito pa, ito masarap dyan. Ito may burong kanin, may talong, tsaka ampalaya at okra.
Ng
Yeah. Marami pang kulang yan.
Opo, meron.
Hintayin natin. At syempre, bago yon, mamam. <laughs> Cheers.
kita.
Oh, sarap. Lalo sa malamig. Ito pa. Uh, naku, sarap po. Ayan, liempo. Ayan, yung ating bangos ba yan? Sisig.
Opo.
Kabaning, alam nyo na.
Yan, tsaka ang ating tilapiyang
Inihaw po.
inihaw. Anyhow, yun na. Oh, dami.
Ano yan?
Ang dami.
Ah, dinakdakan yan eh.
Sarap. Ayun. Ah, dinakdakan yata yun, ano?
Opo, dinakdak ko.
Malaki pa.
Dinakdakan. Tsaka ito.
Meron pa po.
Meron pa daw isa. Ano ba isa? Oh, ang expert namin paglagay ng pansit canton. At ang ating... Ito masarap to yung inihaw nilang liempo. Hmm.
Kasalukanin.
Siyempre. Ay, yun pa pala. Yun, tsaka yung kanin.
Yes, meron pa pong isa.
Meron pa daw isa.
Yung sisig po na.
Sisig naman, sisig. Yun, sarap. Yummy. Ito ang masarap na pansit canton. Oh? Pinoy na Pinoy ang dating ng pansit canton. Masarsa. Mmm. Sarap. Ito ang liempo. Nihaw. Saka sili. Nandito, kaya masarap kumain dito pagka ganyan. Malamig. Bagong luto ang pagkain. At masarap dito, libre. <laughs> Libre ni Boss Edong. Ah, boss. Yan, no. Ngayon ko lang nakasama to eh. Puro lang kami chikahan nito eh. Ngayon, nakasama na natin si Boss Edong. Hmm, sarap. Tikman mo ito natin, masarap.
Sarap, sarap din yung buro.
Ha?
Sarap ng buro.
Hmm. Dami.
Sarap nga.
Hmm, sarap.
Iba. Iba sa buro namin.
Hmm. Burong malolos.
Pasok. Oh. Manalo to. Ito pa, masarap daw yung dinakdakan. Nalipat. Sasarap. <laughs> Oh, konting kalamansi. Uh, sarap. Yes. Round two. Mm. Sarap nga. Sarap.
Bagsak ang tilapia.
Pagkatatawag ka, ring your bell. Ah.
Bakit? Ano ba tayo?
<laughs> Very good. Napakaganda naman mag-serve sa atin, oh. Wow! Kakabaling, pagkaganto ka kami nag-serve yan, oh.
Ikaw talaga.
Ang dami. Hmm, oh. Sisig. Ah. Kaya masama to sisig.
Ginawin bang
Ate, dito ate yung kilawin bangos. Para kay ate, makakalimutan ako yung pangalan eh.
Ate Heidi.
Ate Heidi. Ayan. Hmm. Ah. Testing, testing. Ang dami ng pagkain. Hindi alam kung ano unahin. <laughs> Ito. Ito naman ay
Kinilaw.
kinilaw.
Lagi patikim.
Ah.
Konti lang.
Mmm. Masarap din. Refreshing. Ito ang ano, refreshing naman. Mm, lasa lang.
Sarap din.
Lasang bebel gum. The best. Sarap na. Yan. <clears throat>
Sarap. Sarap.
Ah, ate. Ah, ikaw mo tatanungin ko. Ah? Two thumbs up. Kung pwede lang, dalawa pa. <laughs> Apat. Four thumbs up. Yan. Kabaling, masarap pa rin yung luto mo. Very good.
Kabaning, baka naman.
Baka naman, baka, baka naman, maka-discount kami dyan, kabaning.
Baka may palibreng tilapia dyan.
Ayan, pa, pad, padala mo na lang sa bahay.
<laughs>
<laughs> Oh, sisig naman, oh. Mm, anghang sarap. Mm, lasa.
Pareho ka kulay ng tilapia.
Ah.
So, sige.
Mas yung, eh, sarap. Ito ko. Ito mo, sarap.
So, wala tayong narinig kundi masarap. Yun lang yun. Ah.
Yan ang tikman.
Ah, tikman mo yan. Refreshing naman yan.
Kailangan talaga.
At ito. Oh, yeah. Titirahin natin to. Oh, yan, oh. Uh. Ito po yan. Oh, oh. Tilapia. Lasa. Oh, tapos, buro.
Sarap. Nasa bahay, pwede.
Mm.
Nasa labas baka siya ka na.
Ah, okra. Okra.
Very good.
Sarap.
Hmm. Patok. Patok na patok. Ah. Oh, sarap. Pati hangin, oh. Fresh na fresh ang hangin.
Ito. Ito.
<laughs> Subo kami ng subo. Dahil masarap.
Hindi masarap yan.
Sarap.
Ah, sir, ikaw naman, rate natin.
Sarap.
Masarap ano?
Ito.
Ano nagustuhan mo sa lahat?
Lahat.
Lahat daw, lahat. <laughs> Kaya ate.
Buro.
Ah, buro daw, masarap. Ito. Kasi kakaiba, ano, buro.
Buro at saka ito.
Ito masarap.
Tsaka yung, no, dinakdakan.
Dinakdakan.
Kaya Boss Edong, ano nagustuhan mo?
Ito.
Dinakdakan.
Dinakdakan daw. Kaya ito yung bestseller nila, dinakdakan. Magpupunta kayo dito kay Lakabaling.
Masarap ba yun? Masarap. Tikman mo, masarap.
Yun ang tikman nyo, yung dinakdakan. Sisig masarap, pero lahat naman. Ah, wala kaming matulak kabigin kasi masarap lahat. At syempre, thank you kay Boss Edong. Thank you.
Ay, hindi ka mahilig yung masarap.
Hindi, mataba eh.
<laughs>
Hindi ganyan ang gagamitin yan.
Ito pa, oh. Oh.
Naghahanap na ako ni Cesar.
Tatata.
Yung buro, oh. Ganda ng buro, oh. Ganda ng kulay.
Ah,
Mmm.
Sa amin, hindi ganyan ang buro. Eh, kasi nanay ko, pula.
Puti. Ah, pula din. Basta,
kamatis.
May
basta Bulacan, pula.
Hindi.
angkang. May angkang.
May angkas din yan.
May angkak. Oo, may angkak.
Kaya lang konti lang. Kasi yung sa atin kasi marami.
Sabi mo, pula-pula. Mm.
Oo, dito nakalagay.
Yung buro po, pagkakaiba ng Bulacan tsaka ng Pampanga. Ang burong Pampanga kulay puti. Ang Bulacan na buro, ang kanin o isda, ay kulay pinkish o mapula-pula. Nice to know.
Mas gusto ko naman yung pula-pula kaysa sa
Yung kulay puti. Pero masarap din yun, yung burong isda ng ano, ng Pampanga.
Tilapia ginagamit dun eh.
Ah, tilapia nga naman.
Tilapia.
Di ba dilis?
Tilapia.
Very good.
sarap.
Sarap. Tapos meron ka pang ano, tunay, Pilsen. Alright. Para akong taga-ibang bansa. Nakikiibang bansa lang ako. <laughs> Yan. Kumukulo. Ah, sarap. Nabundat na.
Puso.
Sa laang. Tagay na naman.
<laughs>
Tapos.
Leon, tatay mo.
Uh. Taray, nanasinggero.
Tagay ng tagay.
Tagay, tagay. Oh, sarap.
Palibasa, nakabiyahe na to na.
Siyempre, ako na lang natira.
<laughs> Siya lang ang, siya yung malakas.
<laughs> Oh, I'm the champion, boss. Nga.
Siya yung champion. Kami yung, kami yung talunan.
Ako daw champion. Kaunti lang.
<laughs> Kumain, kain ng tanghalian mga pare.
Talaga ganito mga Pilipino. Pagka kaunti na lang, nagkakahiyaan pa. Ay pakainin. <laughs> Busin na nga natin.
Na, ha?
May rice. Lagay mo sa rice, oh.
May rice pa nga naman.
Ayoko na. <laughs> O, kumain ako ng kanin. Kanina pa ako bundat. Ah, ah, siyempre, tampulots. Kumain.
Anak niya, dalawang babae, isang lalaki.
Mm, sarap. The best.
Namimit wala pa nahuli.
Si, si Kuya Ed, ang mga kamag-anakan niya sa uh, Bandan Lugam at Looc, uh, dito sa Malolos. Uh, si ito, kasama dito sila Kong, sila ating mahal na Kong, Dad. Saka sila Boss Ambet. Ngayon, sino pa?
Thank you, Tito Ambet.
Manila.
Ngayon, thank you daw sa pagpapahiram. Very good. Okay pa.
Ay, sino kasama ko?
Nakalimutan nga pala yung ulo. Ito pala masarap dito ulo. Oh. Up. Hmm, sarap. Malasa, malasa.
Hi, Bambi.
Uy, Bambi.
Bambi.
Ito si Kuya Edong, oh. Ah, Kuya Edong.
Bambi.
Hi. Ayan.
Ay, tilaog.
Hmm, lasa.
Ano ba yung nineteen thirty? seven thirty?
Oo.
Mm.
seven thirty ang ano natin, check-in ang lipad.
seven thirty ng gabi. Gabi.
Patok.
So, four
Wala.
Ano ba? Alis mo mga alas dos.
Up. I am the champion. <laughs> I am the champion. Ayos. Oh, uwi na tayo. <laughs> Let's go. Oh, tamo. Uh, sarap. Ang ganda. Ayan. Oh, pati yung mga kubo. Refreshing. Ayos. At bago pala makalimutan, kung gusto niyo pumunta rito, ang direksyon nito ay from Malolos. Pupunta lang kayo sa barangay ng Atlag. May iskinita rito papunta sa barangay ng Balayong. Pwede kayong may waste naman dyan para sa kay Kabaning. O kaya naman, kung magko-commute kayo, pwede kayo mag-tricycle. At mapupuntahan niyo na ang Kabaning. Siguro from bayan, aabutan kayo ng mga fifteen minutes lang. Pag hindi traffic, ten minutes. Kaya madali pa rin mapuntahan. Very good.